Dalawang lalaki patay nang pagbabarilin ng kainuman. Suspek napatay sa bugbog ng mga residente. Dun po sa may Isabela nangyari yan. Narito ang news scoop ni Gia Rafael.
Nagulantang ang isang komunidad sa Ilagan, Isabela nang brutal na pagbabarilin ng suspek ang kanyang dalawang kainuman na kalaunan ay pinatay din ng mga galit na residente sa pambubugbog. Kinilala ang mga biktima bilang sina Marvin J. Coloma at Charlie Rosete, habang ang suspek ay pinangalanang si Arnel Bielgo ay namatay sa kamay ng mga residente. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang karumal-dumal na krimen nang biglang maghamon ng away si Bielgo sa gitna ng kanilang inuman. Sa kasagsagan ng tensyon, naglabas ng baril at walang awa na pinaputukan ni Bielgo ang dalawa na agad bumulagta sa tinamong tama ng bala sa katawan. Nagtangkang tumakas si Bielgo matapos ng krimen, ngunit hinabol siya ng mga kapitbahay na nakasaksi sa pamamaslang at nang mahuli, kinuyog nila ang suspek hanggang sa malagutan ng hininga. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang anggulo ng alitan ng suspek at ng mga biktima. At yan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.